Dumayo nga pala kami ng kain dito sa may Gwyneth's Food House at naisipan naming dalhin dito yung, yung aming friends na taga-Lipa. Kaya naman ito, gutom na gutom na nga pala si Kulot at Siga, kaya naman nagagayat na siya ng sausawan. Guys, tingnan niyo naman po kung gaano kasarap yung na-order namin. Napakasimpleng pagkain lamang pero napakasaya. Hi! Hi ka naman sa mga student mo.
Kain na.
<laughs> Ayan si Boss K D.
Ciao.
May nag-comment dun eh, si Boss K D daw.
Si Boss K D daw.
May tingnan yung nachos, guys. Oh.
Ano pong inyo, ma'am?
Lomi with chicken.
Lomi with chicken.
Dalawang plato.
Dalawang plato.
Dalawang kutsara.
Dalawang kutsara.
Naka-note na po ba yan? Ah, as, as, asan ba tayo ngayon?
Opo, naka-note na po. Ah, nasa ano po kami ngayon? Nasa Gwyneth's. At nagtrabaho po ako ngayong araw kasi wala po kaming pangkain.
Namasukan pong magtatrabaho dito sa Gwyneth si Kulot.
Ano po ang inyo, guys? Ay, guys.
<laughs> Nagbabalag.
Anong iyo, ma'am?
And guys, dito nga pala kami kumakain sa Gwyneth's Food House, guys.
Lomi with chicken.
Kaya sa mga gusto dyan tumambay sa tabi ng lawa ng Taal or matikman yung kanilang mga menu, ito yung kanilang mga ano, available dito.
Ito lang po ang inyo, lomi with chicken. Ang amin ay pansit na tunay.
Unahin nyo na lang po ito, ma'am.
Sino pong una, maiintindihan ko sa inyong dalawa dahil sabay kayo laging magsalita.
Ay, sorry po, ang tapang naman po pala dito ng ano.
Sadyang madadamay kayo sa init ng ulo ko, sa daming tao ngayon.
<laughs> Magkano po?
six sixty! six sixty!
Tunay ba yan?
Oo.
Ay, nasan muna tayo ulit? Nas
Nasa Gwyneth's. Sino po to? Hindi ko po siya kilala eh.
Uy, ang dami namin order talaga. Mamaya na lang, may pareho.
okay lang yan.
twenty-five plus eighty-five plus one twenty plus two seventy and ninety pesos.
Wow, ready?
Bakit ganyan?
<laughs> Uy, baka mali-mali ang tuos mo, ha?
Ulit, ninety-five plus eighty-five plus one twenty plus
Ate, ay.
Plus two seventy.
two seventy plus ninety.
Plus ninety. six sixty.
six sixty nga.
Oh, six.
Sa'yo.
Tapos eh, ay, siya naglista ng order. Wala pala siya sa... <laughs>
Kuya, nine po kami.
May plate naman doon.
May plato?
Wala, hindi lang.
Hindi ko po kayo kilala.
Self-serve din. Hindi.
Malan pa kayo sa amin? Baso lang po nandun.
Ay, sorry, ma'am.
Opo, baso lang.
Ma ma'am, sorry po. Objection, objection! <laughs> Ah, kitang-kitang mamantika kang mukha diyan. May lechon ng free, ha? Ma'am, may lechon ng free. Aray, makunat na. <laughs> Makunat na. Ah, ano po yun, ma'am?
Yung, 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 yung coke niyo po, sasabihin niyo na po ba doon? O sa pagkain
Yes po. Si Santi
Hi.
na?
na po siya.
<laughs> Yan po yung may-ari, si Ate Nancy, guys.
Si Santi na pala ako, no?
Ito ang Gwyneth's Food House, di ba?
Bye, guys. Resign na pala ako.
Dito lagi kami nakatambay kapag kami i-broken.
Pag broken po si Kulot dito natambay.
Hindi, hindi, kay...
<laughs>
Oh, matagal pang mangyayari yun. Ay, ka na.
Dahil si, Kun- si Kulot ho'y mahilig makipag-connect sa hotspot. Alam niyo ho ang password ng hotspot? Longest word. Pneumono ultramicroscopic silicovolcanoconiosis. Eh di hilong-hilo siya sa pagta-type. Tingnan niyo.
Kubo.
<laughs> No, ang haba. Pneumono.
Hindi ko makita.
Ang hirap pa naman ang spelling niyan.
Hindi po mapalitan. Hindi po mapalitan.
<laughs> Ang inilagay ni Kulot, volcanic eruption. <laughs> For short, volcanic eruption. Guys, apakasarap talaga dito ng lomi sa Gwyneth Food House. Talaga naman lagi kami ditong nadayo. Ang laki ng manok nila, tingnan nyo naman. Dito po matatagpuan sa may Barangay Wawa, malapit sa Taal Lake. Kaya kung gusto nyo mag-relax, tingnan nyo po guys kung gaano po kadami yung lahok nila.
Barangay Buo.
Ayan. Ayun talaga naman po kami laging nauulian dito. Kulot, say hi.
Hi, guys.
Ayan po. Ayan guys, tingnan nyo naman po kung gaano kasarap yung na-order namin.
Tinuyo.
Napakasimpleng pagkain lamang pero napakasaya. Hi! Hi ka naman sa mga student mo. <laughs>
Kain na.
Ayan si Boss K D.
Ciao!
May nag-comment dun eh, si Boss K D daw.
Si Boss K D daw.
May tingnan yung nachos guys. Oh. Kayamanin.
Kaya nag-comment na.